Previously, I made a video kung magkano nga ba magkaanak ngayon two thousand twenty-four para sa may mga budget. Ito yung mga middle to upper class. Ngayon, pag-uusapan natin para naman sa mga budgetarian. So, kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, gabay sa pag-aalaga kay baby, please subscribe to our channel, Doctor PediaMom. So, meron po tayong government facilities which is libre. Pwede po kayong pumunta po doon. So, once na pregnant ng mommy, dyan na mag-i-start ang gastos. Pero ang pinag-uusapan natin sa mga parent na budgetarian, usually sila yung mga nag-a-avail ng government services. Siyempre, pag government services, libre. So, yung mga monthly check-up ni mommy is libre, zero. So, malamang ang gastos po niya for the nine months, nasa siguro five thousand. Sama na dito ang mga vitamins ni mommy at yung mga gatas niya. Mga ibang health facility, meron mga libreng vitamins. So, i-grab niyo na po yon. Pag delivery na at labor, syempre pumupunta yung mga budgetarian moms sa government or lying in. So, sa lying in, merong konting bayad, pero kung may PhilHealth, ang babayarin is zero. Yes, tama. Ang gagawin nyo lang, kailangan may PhilHealth kayo. So, sa mga wala pang PhilHealth, ang kailangan nyo nang mag-open ng PhilHealth ninyo, babayarin nyo lang ang buong buwan. Kung meron naman PhilHealth, employed kayo or voluntary yung pagbabayad po ninyo, ang babayarin po talaga ninyo sa panganganak po ninyo is zero. Siyempre, hindi lang naman yan yung gagas-, yung gastos nyo. Siyempre, mamasahe pa kayo, yung pagkain nyo pa. So, siyempre, prepare po kayo ng mga at least one thousand to five thousand sa delivery and labor. Okay, pag-usapan naman natin ang gatas. So, syempre, kung budgetarian po kayo, mas maganda or mainam talaga ang breastfeeding. So, mayaman man o hindi, breastfeeding talaga ang pinaka the best kay baby. So, kung hindi naman kaya magpa-breastfeed, at kung vegetarian po kayo, meron po tayong mga, mga milk na kayang-kaya sa bulsa. That would be around two thousand to three thousand a month. Para naman sa diaper, hindi ko alam kung meron pa naglalampin ngayon, pero kung naglalampin si baby, uh, pasok naman yan sa budget. Meron ngayon uh, na uso, cloth diaper naman. Sabi nila, mas nakakatipid sila dito kasi lalabhan na lang. So, ang cloth diaper, nagre-range po yan. Per cloth diaper ha, meron tayong mura na nasa two hundred, pero meron namang mahal, which is magandang quality, na one thousand. So, dun tayo sa average, five hundred pesos. Pero yung mga ibang mommies na addict po sa cloth diaper, so napapadami din yung bili. So, para sa diaper, para sa mga budgetarian moms, nagre-range po tayo ng five hundred to two thousand a month. Next, mga gamit ni babies. Mga gamit ni babies kagaya ng mga toiletries, mga sabon na ginagamit nyo kay baby, yung mga pinapahid nyo kay baby, that would cost around one thousand a month.
Tapos, yung mga accessories nyo naman, kung budgetarian po kayo, meron kasi mga local brands or yung mga, mga gamit na pwedeng bilhin sa online, mura lang siya. Kagaya ng high chair. Merong high chair na five hundred pesos lang. May kaga, merong mga bathtub na nagko-cost ng two hundred to five hundred pesos lang. Marami sa online. Yung mga nasa, yung mga nagbo-budget ngayon, usually sa online sila bumibili. Kung ayaw nyo talaga maglabas ng money, pwede nyo gawin is manghiram ng gamit. Pwede naman yun, wala naman nakakahiya dun eh. O kaya yung iba ay announce nyo yung pregnancy ninyo. <laughs> Kung baby shower kayo, tapos bibigyan po kayo ng mga gamit. Pwede yun. Ang next na gastusin yung mga events, mga binyag, tapos birthday. Kadalasan, yung mga nagbabudget, pinagsasabay po nila ang binyag tsaka birthday. Tapos, ang ginagawa nila sa bahay lang. So, pwede po kayong gumastos around twenty thousand to fifty thousand. Siyempre, depende po yan sa dami po ng inyong mga bisita. So, wala na po akong maiisip na ibang gastusin sa mga bagong parents na ang gusto ay budgetarian lang. Dahil wala naman silang, uh, pang extra cash for, uh, the other accessories like car seat, yung mga sinabi ko before, yung mga mamahaling stroller, crib, yung mga duyan, kasi yung iba, binibigay na lang sa kanila, which is wala namang masama, di ba? So, uh, sa mga ibang gastusin naman, kagaya ng insurance, hindi na sila makakapag-avail nun. Sa mga ibang gastusin, gaya ng yaya, syempre hindi na sila mag, uh, hire ng yaya. Kung hindi, nagiging full-time mommy yung iba, o kung nag-work naman yung mommy, pinapabantay naman, pinapabantay na lang nila sa kanilang mga kasama sa bahay, gaya ng kanilang parents, mga kapatid, or yung mga uh, ibang kamag-anak. So that's it. Yun lang naman ang gusto nating malaman sa topic na ito. Magkano ba talaga ang magkaanak ngayong two thousand twenty-four? So depende pa rin sa lifestyle ng tao. So kung meron kang budget, marami kang mga other things na gastusin. Pero kung, uh, ikaw ay nag- ikaw ay isang budgetarian parents, yung mga basic needs ni baby, yung mga kailangan nyo munang uh, ipuna. Kahit ano pa man tayo, may budget man o wala, ang importante, healthy at safe si baby. Siyempre, dapat masaya din. So, kung na-enlighten po kayo ulit, please don't forget to like the video, share the video, and subscribe to our channel. Thank you!